Shout out sa mga lalabs ko dyan. Magluluto ako ng ano, ng sinigang na spare ribs mga lalabs. Hiwain ko muna yung ano ko, yung mga panakot mga lalabs. Hugasan ko na ito mga lalabs. Alam niyo mga lalabs, wala akong ano, pangpaasim. Nasa tindahan ako nang galing. Nakalimutan ko kasi wala naman talaga sa plano to. Kaya ito na lang yung ilagay ko siguro, yung mangga na pangpaasim. Gintry ko to bago. Ay, nako, Diyos ko. Sobrang talim. Gintry ko to, nakita niyo may kagat. Kung maasim. Maasim siya kaya ito yung ilagay ko. Ito na mga lalabs. Dungkil. Ano? Madilim. Madilim talaga dito mga lalabs. Diyos ko Lord.
Tapos ito yung ano ko, konti lang ito. Hindi ko damihan. Tapos pagpangit yung lasa ng ano ng labanos mga lalabs, i-ano nyo po, lagyan nyo ng asin para matanggal yung pakla niya. Yung parang minsan hindi maganda. Tapos hugasan na lang po mga lalabs, hugasan para matanggal yung sabaw. Hugasan ko naman to kanina pa. Ilagay ko na lang dito yung ano, yung mangga para mamaya. Wala tayong kangkong mga lalabs dahil wala dito kangkong po, ano. At ito yung talong natin, malaki. Diyan na lang natin ilagay dyan. Ilagay natin to. Hmm. Madilim mga lalabs. Binuksan ko na yung ilaw. Madilim pa rin. Ewan ko. Yung spare ribs natin mga lalabs, no. Wala kasi sa plano to mga lalabs. Dalawang tindahan ang pinuntahan, hindi, hindi ko nagbili ng ano, lemon. Dahil yun nga, wala naman sa plano. Kaya sabi, tapos nung nandito ako sa bahay, ang ganda. Sabi ko, ang ganda kumain ng ano, ng spare ribs na ano nga to, na sinigang. Kaya ito.
Okay mga lalabs, pagkatapos nito ng ano, ng hugas natin, gigisahin po natin mga lalabs. Siya mga lalabs. Okay mga lalabs, tayo po ay maggisa na. Lagyan po natin ng konting mantika po mga lalabs. Dahil ang baboy po ay mataba na. Okay mga lalabs, no? Yung una po nating lagay mga lalabs is bawang po. Shout out dyan sa pinaka sakalam na charity vlogger, Kuya Andy Kayakap Vlogs and Gabbecera. Shout out din sa mga kasamahan kong mga sponsors na tahimik, R P Organic Sponsors. Please mga love, pakisupport po si Kuya R P, R P Max Vlogs. Shout out mga kalalab, mga kalingap. Pakisuportahan din po si Kuya Bal, lalong-lalo na si Kuya Bal, si Ate Edna at Kalingap Rab, mga lalabs kong love love dyan. Ito na lang ang libangan ko mga lalabs dito. Dahil doon na lang tayo sa Pinas magcha-charity mga lalabs, no? Kaya yan po mga lalabs. Kaya ito na mga lalabs. Nadurog na natin yung ating uh, kamatis po dito at nagpula-pula na po mga lalabs. Ilagay na po natin ang ating spare ribs. Yan po mga lalabs. At Haluin po natin ito hanggang sa lumabas po mga lalabs yung matanggal yung dugo at saka yung sabaw po sa katawan ng baboy mga lalabs, no? Takpan po muna natin mga lalabs. At pagkatapos yan, lagyan natin ng tubig mga lalabs at ilaga. At ito na mga lalabs. Yan na po. Tingnan nyo, ang sarap, no? Diba? Lagyan natin na ng tubig. Dahil lumabas na yung sabaw sa katawan ng spare ribs at saka yung uh, dugo po. Wala na. Kaya mga lalabs, lagyan na natin ng tubig po. Ilaga po natin hanggang lumambot. Dagdagan pa po natin. Para masarap kasi yung maraming sabaw, lalo na ngayon. Sobrang lamig dito. Shout out dyan sa Team Negros Charity Vloggers, Gabbecera, R B Pastrana Channel, Gumadlas Vlogs, Will Puentes, and Rinam Next T V. Shout out din sa R P Organic Sponsors at sa Sakalam na Charity Vloggers, Vlogger Kuya Andy Kayakap Vlogs and Ate Marilo Falcon T V. Shout out po sa inyong mag-asawa. Naku mga lalabs, nakalimutan natin lagyan ng ano, asin at paminta. Lagyan po muna natin mga lalabs ng asin at paminta. At saka yung broth cube. Yung chicken lang mga lalabs. Kasi pwede naman yan, chicken at manok ang ihalo. At saka asin. So mga lalabs, haluin po natin tapos itakpan po natin. At lagayin hanggang sa lumambot yung spare ribs po mga lalabs. Lagay natin yung mga ano natin dyan, panakot. Okay mga lalabs, ito na po. Kumukulo na po ang ating sinigang na spare ribs ng baboy. Ilagay na po natin mga lalabs ang ating sangkap.
Wala po tayong ano mga lalabs. Yan po. Ang pangpaasim ko, sabi ko po, is mangga. I-try ko po. Kasi maasim naman yan, gintry ko. Kahit na dilaw na siya. Tapos mga lalabs, yan na po ang ating labanos. Alam nyo po mga lalabs, ang labanos ko is nilagyan ko po yan ng asin para kumapakla. Diba mga lalabs? Tapos mga lalabs, ilagay na rin natin yung dalawang uh, ano po natin, uh, sinigang uh, na sili po, pangsigang. Tapos hiwain natin po ito mga lalabs kasi hindi ko pa hiniwa dahil po mangitim, no mga lalabs. Ito na po mga lalabs, ilagay na po natin yung ating talong mga lalabs. Ito po. Yan po mga lalabs. Timplahan ko na po ito mga lalabs, no. Ilagyan ko na ng broth cubes, yung parang magic sarap, at saka asin, paminta. At saka yung pang-asim natin, yan nga yung mangga, gintry ko naman is maasim naman. Kaya ihuli na lang po natin yan mga lalabs. Kasi hindi naman kailangan yan talaga luto na luto. Okay mga lalabs, no? Saglit lang, antayin natin maluto yung talong. Tingnan po natin mga lalabs kung luto na po yung uh, ano natin po, talong. Tingnan nyo mga lalabs, ang sarap. Tingnan nyo, naku Diyos ko. Taob na naman yung rice cooker nito mga lalabs. Tingnan nyo mga lalabs. Diyos ko Lord. Tingnan nyo. Yummy, yummy. Kain po tayo mga kalingaps, mga kalalabs, mga kalalab, mga kalingap. Tingnan nyo po ang ating sinigang na papaitan na sili. Naluto na po sila doon sa aking lagayan. Lagay po natin yan ang sibuyas dahon mga lalabs. Diyos ko Lord. Sa panahon pa naman ito, ngayon, Diyos ko. Kaya mga lalabs, no? Patayin na po natin ito. Dahil tapos na po. At saka mga lalabs, shout out po dyan sa lahat po. Lalong-lalo na kay Kuya Bal, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs. At saka yung kanin natin is luto na rin po. Yan po, no? Yung jasmine rice natin. At saka po mga lalabs, um, shout out din po sa mga kasamahan ko sa R P Organic Sponsors. Yan po ang star ko mga lalabs. At saka po, may sorpresa po ako sa inyo mga lalabs. Tingnan nyo po. Naluto na po yung mga sili ko po mga lalabs. Tingnan nyo. Ang ganda ng pagkaluto mga lalabs. Yan, may isa din dyan. At saka shout out po sa mga sakalam na charity vloggers. Andy Kayakap Vlogs, Gabi Sira, shout out din sa Team Charity Vloggers, Team Negros, R P Pastrana Channel, Gumadlas Vlogs, Rinan Mix T V, Well Puentes. Please mga lalabs, pakisupport po yung Team Negros Charity Vloggers, ka mga kasamahan ni Kuya Gabi Sira. Kaya mga lalabs, tanggalin na po natin ito. At lutong-luto na po yan. Sarap mga lalabs, di ba? At ito mga lalabs, tingnan nyo po. Ito, ano po yan? Patis squid brand. Ito po yung nagbibigay ng lasa. Hindi ko lang bibigyan po dyan. Lalagyan po dyan sa kaldero. Sorry, nagmali pa ako, nagkamali. Dahil po ang anak ko baka hindi niya, hindi siya sanay sa pagkain. Kaya ng ganyan. Kaya mamaya lang po sa akin yan. Bye mga lalabs. Saglit po muna. Ito po mga lalabs. Tingnan niyo po. Wow. Sarap po mga lalabs. Tapos gulay. Wow. Tapos karne ng baboy, spare ribs, mga lalabs. Yan po mga lalabs. Yan. Tapos gulay ulit. Wala po tayo dito ng kangkong mga lalabs. Yan. Labanos po is konti lang nilagay ko po. Yan. Ang sinigang. Yummy, yummy. Wow!
Okay mga lalabs, tingnan nyo po. Hanggang dito na lang my vlog for today. Thank you so much for watching my premiere always and live. Sana hindi kayo magsawa mga lalabs kong love love dyan. Gumawa lang tayo po ng kabutihan sa abot ng ating makakaya sa pagtulong po sa mga mahirap. Kahit hindi man po tayo milyonaryo, makapag-share share po tayo ng blessings na konti sa kapwa natin ay malaking credit na po yan sa Panginoon. Thank you so much mga lalab, mga kalingap. I love you all mga lalab. Ito na po mga lalabs, ang sinigang po natin.